Magandang araw sa ating lahat mga kaibigan. Ngayon po ay ibabahagi ko naman sa inyo ang tungkol sa ating pag aalala sa buhay na ito. Lahat tayo ay biktima ng pag aalala. Pag aalala sa mga materyal na bagay. Ngunit may sinabi ang ating Panginoong Diyos tungkol sa pag aalala. Ang sabi sa aklat ng Mateo anim dalawampu't lima hanggang pito ganito ang nakasulat. Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakainin o iinumin, ni tungkol sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi ba't ang buhay ay higit kaysa pagkain, at ang katawan ay higit kaysa damit? Masdan niyo ang mga ibon sa himpapawid, hindi sila naghahasik, ni gumagapas, ni nag-ipon sa mga kamalig, ngunit pinakakain sila ng inyong Ama sa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa kanila? Sino sa inyo ang makakapagpahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang pag aalala? Nag-aalala ang tao sa mga materyal na bagay dahil sa wala tayong paniniwala sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Kahit na sinasabi natin na tayo ay nasa Diyos, ngunit hindi tayo nagtitiwala sa Kanya. Kaya pinapayuhan niya tayo na magtiwala sa Kanya dahil hindi niya tayo pababayaan. Maraming payo sa atin ang Panginoong Diyos tungkol sa pag aalala. Kung nais niyo na malaman ang mga ito, maaari nating pag-aralan ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating pagsasama. Maraming salamat po.